Ay, cabrón.
Ready ka na bang panoorin ang mga nakapangingilabot na video ito?
One of us, my friend Jeffrey in front with the camera, or me sat here. What the? What the f was that?
At finally, tiyanak na kunan ng camera. Live. Kaya tara, ligaw na kaluluwa. Ang videong ito ay nakunan sa isang parking lot kung saan na-record ang isang kakaibang pangyayari. Di umano, ang mga security guard na nakamonitor sa C C T V camera ay may mapapansing kakaiba. Kakaiba na talagang magbibigay ng palaisipan sa kanila. Habang minomonitor nila ang C C T V footage, ay ito ang makikita nila.
It comes comes from up there. Up there. See? It's right there.
Yo, what the f, dude? And it just disappears. I know I see it. Did you lose it?
Mm-hmm.
Yo.
Makikita ang isang white silhouette ng imahe na naglalakad sa parking lot. Take note, walang tao sa parking lot na ito kaya malabong may makitang ganito. Wala ring bagay na maaaring maging refleksyon ng imahe. Kung papansin mo ay naglalakad na ito na parang may mga paa. Nagpatuloy pa rin ito sa paglalakad hanggang sa tuluyan na nga itong maglaho. So ano sa palagay mo ang nakuna nila, kamulti? Isa nga kaya itong kaluluwa na gumagala sa parking lot? O maaaring merong logical na eksplanasyon?
Himlayan. Ito ay naipost ni Boost Society mula sa Reddit. Di umano isang babae ang asawa nito at ang anim na taong gulang anak nito ang naghihintay sa kanilang dinner. Upang makapaglibang-libang muna ay nagpasya silang pumunta sa isang sementeryong malapit sa restaurant na pinuntahan nila. At habang nire-record nila ang paligid ng mga tombstone sa libingan, ay may maririnig ang babae nga magpapakilabot sa kanya matapos niyang i-review ang footage.
Oh, that one's been broken and repaired.
Wow. That's really neat.
Oh, these look, man, these look like straight out of like Spirit Halloween.
I know. I know. Wow, look at that one back there with the rocks around it. That's nuts. It looks like almost like a wooden, um,
Habang naglalakad ang babae at kinukunan ng libingan, ay isang maliit na boses ang narinig nito. Tila ba nagmumula ito mismo sa tabi niya na nagsasabing, I'm right beside you.
Wow. Wow. That's really neat.
Habang naglalakad nga sila ay hindi nila ito narinig. Nalaman lamang nila ang na-record nila nang muli nilang i-playback ang video. So maaari kayang isa itong multo na siyang nakalibing sa libingan? Ano sa palagay mo? Scare in the Woods. Ang video namang ito ay na-record ng isang forest ranger kung saan habang nagpapatrolya siya ay biglang may nakunan itong nakapangingilabot. Ayon sa mga tao ay may mga nakikita na nga sila rito at dito mapapatunayan niya ang totoo ang sinasabi nila. Isang unexplained creature ang nakunan at nakita mismo ng ranger na nakatayo sa puno. Labis siyang nagtaka at bahagyang napatigil at nang mag-imbestiga nga siya ay wala naman siyang nakitang kakaiba o sino. May mga nagsasabing maaaring ito ang Bigfoot. Ang iba naman ay may kakaibang eksplanasyon. So ano sa palagay mo ito? Dinner.
Ito ay posted sa Boosted Aries kung saan ang lalaki sa video ay nagdi-dinner kasama ang pamilya nito nang sa hindi inaasahan ay tila ba may humila sa inuupuan nito. And all of a sudden, this happened. Watch closely.
Where's the whipped cream? Hey, give me some whipped cream.
Wait, do you want original or do you want extra
Can someone pull my chair? Can someone pull my chair?
Someone pull Jordan's chair back.
I won't pull my chair. That wasn't you, Jordan? No, someone literally pulled my chair back.
Maybe you shouldn't get extra cream.
I was like, what the hell? Did you really? No, no.
So weird.
Okay, so
Yeah, I saw that.
Nang makaupo na nga siya ay bigla na lamang may humila nito. Kaya naman nagtanong siya kung sino ang maaaring may kagagawan nito, pero nagsitawanan lamang ang pamilya niya.
I was like, what the hell? Did you really? No, no.
So weird.
Okay, so
Yeah, I saw that.
Night shift. Ang security guard na ito ay nakakaranas ng kababalaghan sa loob ng bahay niya. Ayon sa kanya ay simula nang matapos ang night shift na trabaho nito ay tila ba may sumunod sa kanya. At ito na nga ang palagiang nagpaparamdam sa loob ng bahay niya. Tila ba isang sinister entity ang pumasok sa loob. Ang nakapangingilabot pa ay bigla na lamang namamatay ang ilaw nito. Kaya naman isang araw, nagpasya siyang bumaba upang tingnan kung sino ang maaaring may kagagawan nito.
Me choqué su teléfono. Creo que nunca había mostrado mi casa, que es donde reciente me mudé. Hasta miedo me da gritar hola. Se los juro, se los juro que se escuchaban ruidos. Obviamente ya reconozco los sonidos de la casa y se escuchaban ruidos. Esto es lo que yo escuché que se sonaban. Es todo este pedazo. Ay, cabrón.
Habang nililibot nito ang bahay, bigla na lamang niyang nakita ang isang babaeng nakadungaw. Takot man ay pinuntahan niya ito upang malaman sa pagbabaka sakaling maaaring isa lamang itong intruder na pumasok.
So is it
Sa kasamang palad ay wala siyang nakita ang ano o sino man sa loob. So sino o ano kaya ang nakunan niyang imahe? Haunted! Ang Ghost Tech Paranormal Investigation ay nag-imbestiga sa isang old mill house na naitayo noong seventeen seventy-nine. Di umano ay maraming kababalaghan na nangyayari rito mula sa paggalaw ng mga gamit. At ang nakapangilabot pa ay ang aparisyon ng isang lalaking naglalakad sa pintuan at sa mga bintana. At habang nag-iimbestiga na nga ang mga investigator, ay biglang ito ang mangyayari.
Is there anyone there? Can you say hello? Or maybe to let us know that you're listening?
What was that?
Mark, that was downstairs.
It's come up the staircase. The noise.
I just heard walking.
Sa sumunod na gabi ay sinet up nila ang mga kamera at habang mag-isa ang lalaki sa loob ay nag-play siya ng E V P session at nang muli niyang i-play ang video ay ito ang narinig niya.
So if you can hear my voice, can you tell me your name, please, and speak into this device here, so I can play it back and hear what you have to say. So could you do that now for me, please? Are you here? Can you hear me? There's a voice. That is a voice on this recorder. The hell is that? Some movement from outside.
Response saying, I am dead. Is this Philip Green? And then there is movement from within the hallway outside. Mark is on the other side of the building, so who else is here with me? I check the hallway, but no one is there. Here, can you hear me? There's a voice. That is a voice on this recorder.
Ngayon ay pumunta sila sa dining area upang mas mapaigi ang pagkontak sa spirit at dito na nga magiging kakilakilabot ang mga mangyayari.
So, if there's anybody around, could you make yourself known, please? Who is the main spirit or spirits that come back here? It's a weird noise.
It's the R E M pod here on the table. It's picking up temperature fluctuations.
Oh, look, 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 look. Yeah. Thank you. Can you try and touch it more, please? That's brilliant. Thank you. Now, this is may sound a bit crazy, but would you be able to touch one of us? My friend Jeff in front with the camera or me sat here? What the? What the f was that?
Ah!
What the f was that that just flew into the kitchen?
I've been hit on the head with something.
Jesus. Whoa, look, look, Jeff, quick, get it. Who just did that and what did you throw? Mate, that's just took a different turn, that has. What in hell was that that hit you on the head?
I don't know.
It sounded like one of those stones out of that game there.
It's just something, um, I don't know, something hard hit me somewhere around here. Um,
I mean, I can't see in the um, in the night vision what whether you've got um whether you've got a mark on your head or not.
I felt it bounce. It sort of hit me somewhere here on the forehead, and I heard it go past me in, into the kitchen, whatever it was.
Now that is really strange because up until now everything has been nice. So We haven't felt threatened in any way in this house, and that seems to me like negative.
Should we turn on the light and see?
Should we go?
Right, hold on one second.
Yeah. We need to see what that was, 'cause yeah, there's a little sort of graze on, on your head there. Now this ain't gonna pick it up very, but there's a spot on your head there where something must have bounced off. There it is! It's one of those stones I told you.
Malaking pagkakamali ang nagawa nito nang magtanong siya sa espiritu kung pwede ba siyang hawakan ito. At isa na nga ang bato ang lumipad right in front of his head. Dito nga naiba ang mood nila at labis na nga silang nangilabot. Napagtanto na nga nilang merong negative energy sa loob ng bahay. Kaya naman nagpasya na silang itigil ang investigation. Pero wala silang kaalam-alam na hindi lang ito ang nakapture.
So at uh, every location that we go to, I usually take between two, three hundred photos of the location. Um, the reason for that being is um, when we do our history, we can show you the pictures of the place, um, what's gone on there, uh, and we use all those pictures as an intro. Um, so round this mill house, I was just taking hundreds and hundreds of pictures, and uh, that door in the kitchen behind me, I time, but there are two photographs. Uh, the first one sort of seems to show something maybe up, upwards or coming forwards, and then the second picture shows a full-blown shadow figure, black figure standing right behind the door. And um, we tried to debunk it. Mark got me to stand behind the door, and you can see the colouring of my skin, part of my glasses. You can see it's just a normal person standing there. Um, but whatever this was, it was completely black. There's no features, no nothing. Um, and that was in broad daylight.
Isang malaking shadow figure ang nakunang nakatayo sa likod ng pintuan. Given na may tumama nga sa ulo niya, ay talagang maaaring ito ang dahilan o ang may kagagawan ng paglipad ng bato. Nangangahulugan lamang itong may mga entity talagang sadyang mapanakit. Well, ano sa palagay mo, Kamulti? Is it real or just an elaborate hoax? Tiyanak, caught on camera. Ito ay na-record sa labas ng isang pintuan na nagpapakita ng isang maliit na bata o maaaring isang tiyanak. Matatalas ang kuko nito at ang mga ngipin. Dahil sa hindi natin makita ang original uploader nito ay kayo nang humusga sa kung ano ang nilalang na ito. Isa nga kaya talaga itong tiyanak.